DDS ako. Mahal na mahal ko si Sara. Mahal na mahal ko si Digong. Lahat mahal na mahal ko. Pero ngayon natuto na ako, B. May mga nalaman ako eh. Nagbabayad pala yung China, B, sa mga trolls. Tapos, kasali pala ako sa mga trolls. Bakit naman ganun, B? DDS lang naman ako. Yes, ganun. <laughs> Diyos ko, may mga lumabas na naman mga bagong balita, B, sa mga DDS dyan. Makinig kayo, B! Nakakagigil eh. Di ba napatunayan yung troll farms para sirain talaga ang administrasyon? And DDS, mind you, all of you that you are participating to this troll farms. Kayo yung mga troll, sa totoo lang. Kasi because of influence of those hired keyboard warriors na tinatawag, di ba? Pag may mga nakikita kayo without checking deeper, basta patungkol sa paninira sa PBBM administration, to the highest level, share agad, wala man lang basa-basa. Kaya tingnan mo, lahat ng mga DDS, i-argue mo yan ha, i-argue mo lang, kasi simpleng argue lang, i-ad hominem ka na nila. Wala kasi silang alam. Di ba mga DDS, wala kasi kayong alam. Ganun yun. But before we continue, B, follow nyo naman to, B, share this video, di ba? Para nakikita naman ang kagandahan natin. Emedora, Diyos ko. Di ba? Ito si ano, si Senat, ay, Tolentino, B. May natagpuan na balita. Ay, may natagpuan because of scrutiny. I mean, scrutinizing the issue. Ang dami nating, wait lang.
Participate in this
Wait lang, B. Excuse me. Disconnect ko muna to. Di ba? Di ba? Makakagigil kayo. Ito, sige. Eh, panood ko sa inyo yung kontrata ng Chinese Embassy sa local trolls. Actually, paano naman nagka-idea yung Chinese Embassy na effective yung having trolls here, troll farms here, sa DDS? Di ba? Pinagkakakitaan kayo mga DDS na imbis na kayong nag-income, kayong pinagkakakitaan. Like Sarah's doing. Di ba? Ginagamit kayo, B. And kayo naman, super ikot-ikot lang, ikot, ikot, aray, aray, aray. Ganun ba? Kaikot nyo kayo yung magsisiarayan. Why? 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 Kasi at the end of the day, kapag nanaig ang katotohanan na wala na kayong resort to explain it longer, wala na. Like dun sa, sample na lang sa Qatar. Di ba? Kayo na yung mga napahamak eh. Balikan natin, ano yung concrete example yun eh. Sa pananalig nyo, sa mga Panginoon nyo, kapag kayo napahamak, anong magagawa nila? Wala. Wala naman, B. You keep on worshiping and then patuloy lang din ang administrasyon kakagawa, di ba?
Oh, may 20 pesos na bigas na naman, which is outstanding performance of the administration, sasabihin ng iba. Ay, kampanya yan. Diyos ko, girl. Kampanya yan. Kung tingnan mo yung mga sako, kung hindi dinurado yung nakalagay, yung pagmumukha ng line-up ni PBBM. Eh, hindi eh. Bigas siya, bibigas. Diyos ko, girls and boys. Oh, matulala na kayo.
Sir, pakidefine nyo nga yung local proxies and how many are we talking about?
Oo, medyo madami-dami din sila, no?
Para lang malinaw kung sino yung local proxies.
They are individuals na they amplify the positions of China. And kung ano yung script na nanggagaling sa China, inuulit lang nila.
Iimbestigahan na rin ng mga otoridad ang operasyon ng local proxies o third-party individuals ng mga Pilipinong nagkakalat
Pinaganda lang. Wait, ikat muna natin. Pinaganda lang yung description B. Pero mga DDS trolls talaga yan. <laughs> Wala namang iba, alangan naman mga Kakampink or pro-admin or PBBM. Di ba? Mga DDS lang naman ang mga trolls. Kasi ang bibilis yung mauto, ang bibilis yung maniwala sa mga sabi-sabi, ang bibilis yung masabihan na basta, ay, DDS supporter ka pala, laban tayo. At ang yabang pa ng iba, ay, wala kayong sinabi sa mga DDS na anong kailangan namin sabihin? Whatever we say, whatever we state, whatever we talk about the reality, you'll never listen and you'll never understand. Because ang utak nyo kasi napaka-centralized, di ba? Kung ano ang utak ni Sara, ano ang utak ni Digong, yung mga kasamaan, yun din ang utak nyo. It's very easy now to speak the analytical profanities, yung mga pagmumura. So, okay na, ang dami na, okay lang. Bakit pa tinuro sa ano yan, sa GM, sa elementary at high school, di ba? Bakit pa tayo nagkakaroon ng mga ano, ng mga, di ba sa college may mga ano din, may mga open electives, yung parang community service, eh, ano yun eh, to relate lang ha, mga for good moral yun eh, and right conduct eh, di ba? Mga trolls na to.
na mga pahayag na lumalabas sa Beijing, China. Sa tala ng National Security Council o NSC, hindi hihigit sa 100 local proxies ang kanilang natukoy kung saan nasa 10 sa mga ito ay mga kilalang social media influencers.
Bayad kamoy kayo pala ng China ha. Pinaganda-ganda, local proxy. Di ba?
Ayon kay NSC Strategic Communications Office Assistant Director General Jonathan Malaya, nakabase ang mga ito sa Pilipinas.
Bayad. Para siraan.
Bagaman may ilan din aniyang nag-aaral sa China na scholar at fully paid ng Chinese government habang nag-ooperate online.
You don't have to be many to be able to, kung may troll farm ka, no? Kita niyo naman, 11 lang naman yung tao na nag-ooperate actually, but through a troll system, utilizing artificial intelligence, you can multiply yourselves and be able to influence a public discourse.
Yes. Grabe ang AI.
Tinukoy din ang mga aktibidad na ito ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA.
Wait lang.
Ibinahagi ni
Speaking, sino ba, di ba? Ganitong mga bagay, it needs intelligent fund, confidential fund, because it does a lot of things confident with confidentiality. Hindi si Sara. Di ba <laughs> kung si Sara yung mag-iimbestiga, malamang she deserves to have confidential funds. OVP, Department of Education. Diyos ko, be. Ba't kumuha man kailangan to? Diyos ko naman to si Sara talaga. Nakakagigil talaga tong Sarang to.
Diba? Diba nakakapikon ka, Sara? Sila ang pumako sa, oh, wait lang. Di yan. Oh, ang dami pa. Diyos ko. Ito ha, to give you some insights dun sa ginawa ng China. Ito, nagbigay ng
Matagal ko na gustong tanungin to.
Wait lang, nagbigay ng 930,000 ang Chinese people, 'di ba, sa ano, sa ano yun, Infinitus, wait lang.
Meron ba mga candidates with
Ang dami. Wait lang, ang haba kasi nito eh. Maubos ang oras natin.
Philippines that are Chinese state-sponsored. As mentioned, Mr. Chairman, by DDG ACE of the National Intelligence Coordinating Agency, there are indications, Mr. Chairman, that information operations are being conducted that are Chinese state-sponsored in the Philippines and are actually interfering in the forthcoming elections.
So ibig sabihin nito, may mga ongoing operations ang China para suportahan yung mga kandidatong gusto nilang manalo. Yun ang diretsong tanong ko. At kontrahin naman yung mga kandidato
Okay. Part dito sa binabayaran para sirain yung administrasyon. Again, ang focus nitong troll farms na ito, no matter what the cost is, for as long as the main task and job of this troll farms that is paid by the Chinese people, definitely, para siraan ng government ang administrasyon ngayon. Anti-Marcos ito. So, kahit I don't think na hindi to alam ni Maharlika. Malamang alam to ni Maharlika, ni Roque, alam na alam nito. Remember, 'di ba, meron silang naging seminar, yung Attorney Trixie, mga pumunta doon sa China, 'di ba? Paid by China, sponsored by China. Diyos ko, ibig sabihin talaga, sobrang lakas ng plano talaga ng Chinese people na kunin yung Pilipinas. And sino ang sobrang attached sa Chinese? Duterte. Oh, alam niyo na yan. So, sino